Hello, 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 hello. What's up, guys? For today's video, papakita ko sa inyo yung mga gamit na binigay ng amo sa akin. Mga luma na to siya, pero pwede pa magamit. Papakita ko sa inyo, baka gusto niyo. Bibigay ko na lang din. Pangit ng angle dito, ano? Hanap tayo ng magandang angle. Yan. Ito siya. Ito. Sinong may gusto nito? Mine lang. Mine lamang. Sukat ko muna kung kasya ba sa akin. Mamaya <laughs> may ano. Kasya naman. Panglamig daw to siya, pang winter. Maganda rin. Maganda. Hindi na rin masama. And another one is this. Hindi ko alam kung branded to o hindi, pero di ako sure. Let's try. Let's try. Maganda kasi sa akin. Ito yung susuot ko ngayon. Maganda siya. Kaso wala siya dito. Paano to isusuot? Eh, wala tong ano. Ito na. Ito pa. Ito. Tsaka ito. Yan. Hindi ko ito magugustuhan. Hindi siya maganda. Ito maganda. Hindi ko isuot. Okay. Yun lang. Bye.